JENNYLYN Mercado nakikipaghiwalay na sa asawang si Dennis Trillo. Usap-usapan ngayon ang balak ni JENNYLYN Mercado na ipawalang bisa ang kanyang kasal sa asawang si Dennis Trillo. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang sources, hindi na raw nagkakasundo ang dalawa sa ilang aspeto ng kanilang pagsasama. Matatandaang ikinasal ang celebrity couple noong twenty twenty-one matapos ang kanilang matagal na relasyon. Nagpakita ng suporta ang kanilang mga pamilya sa kanilang desisyon ngunit tila nahihirapan silang mapanatiling matatag ang kanilang pagsasama. Sinisikap daw ni Dennis na ayusin ang kanilang relasyon ngunit determinadong si JENNYLYN na magpatuloy sa kanyang plano. Samantala, maraming fans ang nalungkot sa balitang ito dahil kilala sila bilang isa sa mga pinakatinitingalang couple sa showbiz. Patuloy ang pag-aabang ng mga tagahanga sa susunod na hakbang ng dalawa. Wala pang opisyal na pahayag mula kina JENNYLYN at Dennis tungkol sa isyung ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.